Oh, di ba?
Nakapulot ka?
Bracelet ng ano?
Hindi nga.
Oh.
Sa relo yun, di ba? Hindi.
Hindi, ano, bracelet din talaga.
Ibaba mo. Ibaba mo lang.
Bracelet talaga.
Ay, oh, bracelet nga.
Yun, oh, may lock siya, oh, Di ba kasi pambata.
Oo.
Ay, pambata. Tinga.
Pambata, ah. Mukhang tunay yata yun, ah.
Tunay.
Oh.
Oh, mukhang tunay.
Naku puta, 295.
Kasi kung ano yan, kung hindi tunay yan,
Kaya kita mo na ano na yata yung gold niya, sana, no?
Dahil sa pamumulot ng
Pambatang bracelet.
Oh,
basura.
sa dagat.
may shield, may shield pa.
So
Oo.
Kasi sa dagat siya eh, ibig
nakakita pa siya.
Oh.
sabihin, kung hindi siya tunay, tagal na nakupas yan.
Congrats, Vice.
Yun oh.
Galing, galing.
Oh, di ba?
Kailangan kalkal lang ng kalkal.
Oo nga, oh.
Saan mo nakita dito?
Dito naka ano eh. Kala ko, eh. Ang dami na dumaan dito, ah.
Baka may kambal yan.
Hindi niyo napansin, ano?
Oo.
Talagang para sa akin talaga.
Para sa yan.
Di ba?
Swerte mo.
Nakita ko na yan pero hindi ko lang dampot kasi sabi ko para madampot mo.
<laughs>
Oh, di ba? Ito, ito pa, ito pa.
O ba, mayroon pa.
Wala naman. Ano lang to, takip.
Wala na pala, kakagulat ka ah. Tuloy-tuloy swerte ah.
Hindi.
<laughs>
Diba?
Yan.
Vice Bert, oh.
Yun oh.
Vice, punuin mo naman yan, Vice. Hindi pa puno.
Malapit na, kalahati na eh. Kulang-kulang kalahati na eh. Mamaya, puno na yan. <laughs> Ito, ano masasabi na mo ngayon sa ano natin, activity?
Ang lahat ng manggagawa bilang isang darayos, ang dasakalam na number 1 na bikers, may pusong Pinoy, marunong maglinis.
<laughs>
At sa makatuwid,
Marunong ka mong magmalasakit sa kalikasan.
marunong magmalasakit sa kalikasan. At ang lahat ng magagawa ninyong maraming nakuhang basura, punta kayo sa McDonald's, libre, 1KD, 1KD tayo. <laughs>
Mamaya daw, mamaya pagkatapos daw, mamaya.
Ay.
<laughs>
Uy.
Yan guys, pulto na tayo basura ngayon.
Oh. Ito ang mga basurero ng Kuwait.
Kailangan, dapat maglinis tayo sa kalikasan para paano eh, nakatulong na tayo.
Nag-abroad. Namulot ng basura. Yan ang trabaho namin. Basurero.
Basuro kami sa Kuwait. Pero,
Ah, biker, basurero. <laughs> Hindi, tumutulong lang mga kababayan.
hindi na puro bike. Dapat maglinis din minsan-minsan.
Oh.
Diba? Kailangan, oo, kailangan makatulong din tayo sa kalikasan.
Linis-linis kung may time. Oh. Hindi lang puro pasarap.
Para yung kapaligiran, maganda tingnan.
Oh.
Diba? Kagaya yung natapos namin doon.
Yan ang aming Vice President. Oh.
Tingnan mo, wala nang basura.
Ayan oh, linis na oh.
Oh, maganda na tingnan.
Oh, ganda, ganda, ganda oh. Oh.
Kanina, dahil basura, dami na nakuha.
Yun nga lang, may naiwang kahoy doon oh. <laughs>
Malinis na. Ngayon, papunta na kami sa kabila.
Oh, doon, papunta hanggang doon sa Kalawakan.
Oh. Dulo-dulo siya, dulo-dulo. Pagdating naman sa doon sa kabilang dulo, malinis na. Kaya, ayun. Maganda na tingnan siya, hindi na kagaya dati.
Sunod daw, lulunisin yung dagat.
So, dagat na naman.
Ayan oh.
<laughs>
<laughs> Lawak oh. Ayun mga tropa oh, namumula, namumula ang gilid ng dagat. Oh.
Yan. Nadali na basura. Ayan. <laughs>
Huwag naman si Kuya Joel tayo tatapos.
Oh.
Go.
Sa tawag dito, sa sobrang pagod, napakasarap ng pakiramdam. Pag tiningnan nyo ang kapaligiran, kay linis. Ayan, tingnan nyo. Kay ganda.
Banner mo sa gitna, tapos
Kung ganito lang tayong mga mamamayan, masinop tayo, pinapalagan natin ang kalikasan, kay sarap pag ano, pagmasdan ng ating kapaligiran, napakalinis. Dapat maging concern tayo sa ating kalikasan kasi dito tayo kumukuha ng oxygen at dito tayo kumakain ng pagkain.
Okay, dito.
Yun lang. Salamat!
Ayan ang konting mensahe ni Powder tungkol sa ano namin ng basura dito, paglilinis namin.
Mainit na, ha?
Sa seaside ng McDo. Likod ng McDo.
Ay, dito, group picture.
Group picture na.
Group picture, hawak ang ano. Ito, group picture, hawakan niyo yung plastic.
Sige, hawakan yung plastic niyo. Picture ko kayo.
Group picture. Tayo lahat, lahat, lahat.
Hey, Bert.
Ako, madilim. Ayan o. Ito yung tapunan namin. Guys. Ayun o.
Ito, mini, mini, mini.
Nakarami si Milby oh. Yeah. Ah, sa lakas si Tato ah. Dalawang plastic oh.
Tolong, tolong.
Yan, ayan, marami.
1, 2, 3.
Kita mo yan, dami basura.
Talagang Kuya Rola number 1.
Oh, bigat na bigat. Bigat na bigat oh.
Grabe naman yan.
<laughs> Okay na.
Okay.
Sandali, baka may speaker dito.
Ako, huwag yan, walang speaker dyan.
Ito
Meron ba speaker?
Wala.
kamay, diretso na tayo ng McDonald's, ha? McDonald's tayo mag-ano lang kasi may kape doon.
Ayan. Balik ride. Ma-relax muna. Laro muna sa ano ng bata. Laruan ng bata. <laughs>
Puro adobo. Puro adobo, sarap. Thank you, Sir Melvin.
Ano, tingnan natin yung ano yung recovery.
Lupit mo talaga, sir. Ikaw na. Ikaw na, ikaw.